Buwan ito ng Mayo, Nobyembre. Kakapanganak ko pa lamang sa panganay naming babae. Kay tagal kong nagtitiis. Dahil bagong panganak, ay mahigpit na bilin ng aking nanay na huwag muna akong maliligo dahil makasasama daw ito. Ngunit, hindi ko na talaga makayanan ang aking panlalagkit. Kaya nang makaidlip ang aking ina kasama ang aking anak, ay mabilis kong kinuha ang tuwalya pati na ang balde upang tunguhin ang malapit na balon para ako ay maligo ng saglit. Napagdating ko sa may balon ay walang katao-tao. Kaya binilisan ko ang aking paglilinis ng katawan. Para ba akong tuyot na lupang sabik sa ulan? Walang tigil akong nagbuhos. Hindi inaalintana ang galit ng aking ina na baka ako ay mabinat o mapasukan ng lamig dahil hindi ko na talaga makakaya. Lalo pa, nahihiya na din ako sa aking asawa na tuwing tumatabi siya ay naaamoy ko ang aking sarili at kulang ang papunas-punas lamang para ito ay mapawi. Patuloy akong nagbubuhos. Nang bigla akong natigilan, may sumitsit sa kung saan. Nataranta ako. Ayoko na may makakita sa akin dahil tiyak makakarating ito sa aking nanay. Mabilis kong nilabhan ng ilang damit pang loob saka nagligpit upang ako ay umuwi na. Pero muli ay may sumitsit sa aking likuran. Ngunit wala na akong pakialam. Naginhawaan na ako at kailangan ko nang makauwi ng bahay. Kung kaya ay mabilis na akong kumilos. Pagka-uwi ay mabilis na nagbihis upang hindi mangyari na ako ay mapasukan ng lamig. Pero kinabukasan, napakabigat ng aking pakiramdam.
Dama ko ang bahagyang pag-init ng aking katawan. Naika ko lamang sa aking sarili, baka ito ay resulta lamang ng nabigla kong katawan at hindi naman ito malubha kung tutuusin. Kaya nang mapansin ito ng aking ina ay madali ko lang sinabi, ito ay resulta lamang ng labis na pagod. Pero kapansin-pansin na tuwing sumasapit ng dilim ay agad naman itong nawawala. Kung kaya ay hinahayaan ko na lamang. Lumipas pa ang mga araw. Palaging ganito ang nangyayari sa akin. Lalagnatin sa araw at gumiginhawa tuwing pagsapit ng gabi. Na hindi na ito nakaila pa sa aking asawa. Kung kaya ay binilhan pa ako ng gamot na ikako naman ay ayos lamang ako. Dahil alam ko, pagsapit naman ng gabi ay mawawala din naman ito. Kaya madalas ay pinapaalagaan ko muna sa aking ina ang aming anak tuwing sumasama po ang aking pakiramdam at sandali akong magpapahinga. Pero labis ko talagang ipinagtataka. Tuwing sumasapit na ang dilim ay bumabalik naman sa normal ang temperatura ng aking katawan at ang init ay tuluyang nawawala. Pero ika naman ng aking asawa, huwag ko lamang bastang baliwalain ang nararamdaman. Binigyan pa ako ng pera upang magpatingin sa may klinika at bumili ng gamot kung may ibibigay na reseta. Kaya sinunod ko ito at mabilis din na umuwi na. Ngunit sa aking pagbalik, isang matanda ang nakasalubong ko nang baybayin ko ang bandang tumana. Napansin ko, bigla niya akong sinundan na hindi nga nagkamali ang aking hinala, sapagkat hanggang sa ako nga ay makarating sa aming bahay ay patuloy itong nakasunod ang babaeng matanda. Nakadama ako ng takot dahil kung ano-ano na ang umiikot sa aking isipan. Subalit, mas lalo pa akong nagtaka nang makita ito ng aking ina ay dumiretso pa ito mismo doon sa kanya. Na yun pala ay kilala niya ang babaeng matanda. Isa daw itong mahusay na manggagamot. At ayon sa may matanda, nung ako daw ay makasalubong niya, ay may bigla daw itong kakaibang naramdaman. Kung kaya ay walang pagdadalawang isip niya akong biglang sinundan.
Maligno. May gumagambala daw sa akin na mapanganib na maligno. Isang maitim na elemento na ang dulot ay sakit, karamdaman tulad ng isang parasitiko, na kung ito daw ay hindi agad maaagapan, ito'y magdudulot ng hindi inaasahang kamatayan na hindi lamang para sa akin, kundi lalo na sa bagong silang na anak namin. Lubos akong naguluhan sa kanyang mga tinuran na talaga namang mahirap paniwalaan, pero ika niya.
Ining, bakit hindi mo subukan? Subukan mong tingnan doon sa may salamin ang iyong dibdib upang iyo mismong mapatunayan. Pagmasdan mo. Tingnan mo.
Kung kaya, pumasok ako sa aming kwarto at bago ko pagmasdan ang parte ng aking maselang katawan ay may pinahid ang matandang babae, tila langis, doon sa may salamin. Gumuguhit ito ng kung anong simbolo. Saka inutusan akong pagmasdan at suriin ang maselang parte ng aking katawan. Pero halos magising ang aking anak sa lakas ng aking nakaririnding pagsigaw dahil kitang-kita ko. Kitang-kita ko sa palibot ng namimintog na dibdib ko mismo ang mga nangingitim na wari pasa at tila nabubulok dahil sa hindi alintanang pamamaga. Nasa isip-isip ko ay baka normal lamang ito, lalo pa dahil sa ako ay bagong panganak at nagpapasuso. Ngunit hindi daw normal ito. Ito daw ang dahilan ng aking hindi malamang pabalik-balik na lagnat, panghihina ng katawan. Dahil ang may likha ng mga ito ay walang iba, kundi ang supling ng isang maligno. Sapagkat ayon sa kilala na mahusay na albularyo, na ang mga katulad nitong maligno at engkanto ay para lamang ding katulad nating mga tao.
Nasa bawat oras na may isinisilang na sanggol sa ibabaw ng mundo ay siya ring pagluwal ng panibagong nilalang sa mundo ng mga impakto, engkanto at maligno. Isang balanse sa pag-inog ng buhay na hindi lamang tayong mga tao dito sa mundo ang may karapatang mamuhay, kundi pati na din ang mga nilalang na nagkukubli sa may dilim. At ayon sa matandang albularyo, ako daw ay natipuhan ng isang maligno na nakikihati sa gatas na aking taglay. Sapagkat sadyang di lamang natin batid na napakahiwaga ng gatas ng isang ina. Ito ay likidong nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan na makapagdulot o makapagbigay ng panibagong buhay. Kakaibang lakas, kung kaya sa tulad nilang mga nilalang, ito ay isang sagrado at mataas. Ngunit kabaliktaran naman ang epekto nito sa tao na kung sila na ang magmamay-ari nito. Dahil sa oras na mahuli ang lahat, uubusin daw paunti-unti ng maligno ang aking buhay sa pamamagitan ng pagsipsip sa aking dibdib. Na pati ang aming anak ay hindi ligtas, lalo ang natitira na lamang nitong nakukuhang gatas sa aking katawan ay latak ng sumasalising maligno. At halos humagulgul ako nang muli kong pagmasdan ang itsura ng aking dibdib. Tila namamaga, punong-puno ito ng nangingitim na pasa. Dawari pa, may namumuong mga dugo na hindi ko naman ito nakita noon. Na bakit ngayon ko lamang ito napansin? Lalo na ang biglang pagkakaiba ng magkabila kong dibdib sa sukat at itsura. Tila labis itong nalamog, ngunit wala akong maalalang pananakit na kung bakit ang itsura nito ay tila nabugbog. Wala akong maalala. Na hindi naman kami pinabayaan ng babaeng matanda. Tinulungan niya kami na ito ay maitaboy. Nalabis ko pang ikinamangha kung papaano nito nalaman ang aking ginawa na wala sa oras na pagligo doon mismo sa may balon. Kaya dito namin sinimulan ang kanyang mga seremonyas at orasyon, ang pagtitirik ng kandila sa may lumang balon. Nasa labis na takot ng mga tao ay di na din nila magawang mag-igib dito dahil daw sa doon ako ay namaligno.
At matapos makapagtirik ng kandila, ay may kakaibang ipinahid sa aking dibdib ang babaeng matanda. At ito daw ang mabisang mga pangontra. Kinatas nito ang luyang pula, dayap at bubot na ampalaya. Nahabilin nito na ipahid ko ito sa palibot ng aking dibdib bago ako matulog. At kinabukasan ay maligo ako ng suka at magbanlaw ng pinakuluang dahon ng bayabas at anis. Sapagkat ang halimuyak at katas nito ay mabisang pantaboy sa tulad nilang nilalang, na kung ang halimuyak nito sa atin ay napakabango at nakakaginhawa, nasa kanila naman ito ay amoy ng tiyak na kamatayan. Na matapos ko pong gawin ang lahat ng mga ito, ay binulungan niya ang aking bunbunan ng mga hindi maunawaan na tila dasal at orasyon. At nang lumipas nga ang mga araw, tuluyan nang guminhawa ang aking pakiramdam. Nawala ang mga nangingitim na pasa sa palibot ng aking dibdib, mga namumuong dugo. Lahat ng ito ay nawala at sumigla na din pati ang anak ko na noon ay unti-unting nagiging sakitin. At ang lahat ay naging maayos na. Sana ay nagustuhan niyo po ang ibinahagi kong kwento, Sir Narrator Kulas. Maraming maraming salamat sa paglalaan ng oras. Hihintayin ko na lamang po kahit matagal ang pagsasabuhay mo sa aking kakaibang karanasan. Maraming maraming salamat. Lubos na humahanga, Elena Santa Ana ng Australia, Tubong Mindoro. At ayun nga po mga kaibigan, isang nakakapangilabot na karanasan muli ang ating naitampok sa pagkakataong ito. At alam ko, nagtataka kayo, bakit tila napakaseryoso nito, diba? <laughs> Kasi, alam niyo ba kung bakit? Kasi, puwet niyo may racket. <laughs> Hindi, charot lang. <laughs> Stay safe and fresh, everyone, and stay awesome. Peace.